Disclaimer: ang kwentong ito ay kathang-isip lamang na hango sa mga paniniwala, alamat, at kwentong bayan ng mga Pilipino. Layunin nitong maghatid ng kilabot, misteryo, at aral sa mga manonood. Anumang pagkakahawig sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay hindi sinasadya. Mag-ingat sa pakikinig, baka may kumatok sa inyong bubong habang pinapakinggan ito. Sa gitna ng probinsya ng Antique, may mag-asawang kilala sa ngalan ng mga taga-baryo bilang mga manunugis. Sila si Mang Resty at Aling Lira, mga tagapagtanggol laban sa mga aswang, tikbalang, at iba pang nilalang na matagal nang kinatatakutan ng mga tao. Araw man o gabi, kapag may bata o buntis na nawawala, sila ang unang tinatawag. Hindi dahil sila'y mga pulis, kundi dahil sa kakaiba nilang kakayahan, isang uri ng lakas na tila minana pa sa sinaunang lahi ng mga bantay ng dilim. Ang kanilang anak na si Randy ay kabaligtaran. Isa siyang pulis sa Maynila, matalino, masipag, ngunit walang paniniwala sa mga pamahiin o kwento ng aswang. Sa tuwing tatawag sa kanya ang kanyang ina para magdasal tuwing gabi, tatawa lang siya. Para sa kanya, kathang-isip lamang ang lahat ng iyon, mga kwento para takutin ang mga bata. Ngunit isang gabi, nakatanggap siya ng tawag mula sa kapitan ng kanilang baryo. "Randy, kailangan ka ng nanay mo. May mga batang nawawala na naman. Wala kaming ibang mapagkakatiwalaan." Tumigil ang pulso ni Randy. Mahigit sampung taon na mula nang huli siyang umuwi. Sa isip niya, baka may kriminal lang na nanamantala, trabaho ng pulis yan, hindi ng mga manghuhuli ng aswang. Kinabukasan, nagpasya siyang magbakasyon at umuwi. Habang nasa biyahe, naririnig niya ang alingawngaw ng mga lumang alamat sa radyo, tungkol sa mga nilalang na kumakain ng laman ng tao tuwing buwan ng anihan. Tumawa siya, pero sa likod ng kanyang isip, may kakaibang kaba siyang hindi maipaliwanag. Pagdating niya sa baryo, agad niyang napansin ang katahimikan. Wala ni isang batang naglalaro, sarado ang mga tindahan, at halos walang ilaw sa gabi. Nang marating niya ang lumang bahay nila, sinalubong siya ng kanyang ina na matanda na at may hawak na bote ng langis. "Anak, salamat at umuwi ka. Hindi ito kaso ng tao. Nagsisimula na naman sila." Hindi pa man siya nakakasagot, biglang humuni ang mga aso, at sa di kalayuan, may dumaan na aninong lumilipad. Sa sandaling iyon, unti-unting nagbalik sa isip ni Randy ang lahat ng kwento ng kanyang pagkabata, mga kwento na minsan niyang tinawanan, ngunit ngayong gabi tila totoo na. Pagkaraan ng ilang oras na paglalakbay, narating ni Randy ang pinagmulan ng lahat, ang baryo ng San Miguel, isang lugar na tila nakalimutan na ng panahon. Ang hangin dito ay mabigat, amoy damo't abo, at tila may bumubulong sa bawat hampas ng hangin.
Habang binabaybay niya ang makipot na daan, napansin niya ang mga bahay na tinakpan ng dahon ng saging at mga krus na nakadikit sa pinto. Totoo nga, bulong niya sa sarili, takot na takot pa rin ang mga tao sa mga kwento ng dilim. Sa unang gabi ng kanyang pagbalik, pinilit ni Randy na maglibot sa paligid upang magtanong tungkol sa mga batang nawawala. Ngunit kakaunti lamang ang gustong magsalita. Lahat ay takot, at halos sabay-sabay na sinasabi ng mga matatanda, may kumikidnap kapag kabilugan ng buwan. At hindi tao ang gumagawa. Ang tanging matapang na lumapit sa kanya ay si Tandoy, ang dating alalay ng kanyang ama. Sir Randy, hindi to basta kaso. Nakita kong may nilalang na lumilipad kagabi. Sa may bukirin ng mga Alvarado. Pinilit ni Randy na maging kalmado. Baka ibon lang yan, Tandoy. Huwag mong palakihin. Ngunit bago pa man niya matapos ang pangungusap, may kumalansing sa bubong. Lumingon sila at sabay na napahinto. Isang tunog ng kuko na kumakayod sa yero, kasabay ng malamig na ihip ng hangin. Paglingon ni Randy, may nakita siyang itim na aninong nakatanaw mula sa dulo ng kalye, matangkad, payat, at tila may pakpak. Dali-dali niyang binunot ang kanyang baril at tinutok, ngunit nang sindihan niya ang flashlight, wala na ito. Tanging mga bakas ng paa sa lupa ang naiwan, malalalim, parang hayop. Kinabukasan, tumuloy siya sa lumang presinto ng baryo. Doon niya nakita ang mga lumang talaan ng pagkawala ng mga tao, kasama ang pangalan ng mga biktima, at laking gulat niya nang makita ang pangalan ng kanyang ama sa listahan ng mga nawawala, sampung taon na ang nakalipas. Paano nangyari ito, bulalas niya. Namatay siya sa sakit, sabi ni nanay. Ngunit sa ilalim ng listahan ay may kakaibang marka, isang simbolo na kahawig ng mata, may krus sa gitna. Parehong simbolo na nakita niya sa lumang sibat sa bahay nila kagabi. Habang iniimbestigahan, dumating si Aling Lira, ang kanyang ina. Nanginginig ito at namumutla. Randy, huwag mong galawin ang mga lumang talaan. May mga bagay na mas mabuting hindi na muling binubuksan. Ngunit huli na. Sa likod ng presinto, may lumang pader na biglang nagbitak, at mula roon, may malamig na hangin na lumabas, kasabay ng mabahong amoy ng nabubulok na laman. Sa pader na yon, nakasulat ng dugo ang mga salitang, bumalik ang dugo ng mga manunugis. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Randy na ang kanyang pagbabalik ay hindi basta investigasyon, isa itong pagtawag. Pagkatapos ng nakakatakot na insidente sa presinto, nagpasya si Randy na bumalik sa lumang bahay ng kanilang pamilya. Ang bahay ay nakatirik sa gilid ng kakahuyan, napapalibutan ng matatandang puno ng akasya. Sa bawat pagaspas ng dahon, parang may mga matang nakamasid sa kanya. Sa unang tingin, karaniwan lang ang bahay, lumang kahoy, may bubong na yero, at bakod na tinubuan na ng damo. Pero sa loob, amoy alkitran, langis, at usok ng insenso.
Pagbukas niya ng pinto, tumama ang liwanag ng flashlight sa mga dingding na puno ng mga lumang larawan, mga aswang, tiyanak, at iba pang nilalang. Sa tabi nito, may nakasabit na mga sibat at bote ng langis na parang sinaunang arsenal. Sa gitna ng altar, may nakapatong na itim na notebook na may nakaukit na salitang manunugis. Dahan-dahan niya itong binuksan, at nabasa niya ang mga tala ng kanyang ama. Ang dugo ng manunugis ay itinalaga upang sugpuin ang dilim. Ngunit bawat nilalang na mapapatay, may kapalit na kaluluwa. Habang binabasa ito, napansin niya ang ilang pahina na may pangalan, mga taong nahuli o napatay ng kanyang mga magulang. Sa dulo ng listahan, may isang pangalan na binalutan ng itim na tinta, Norma Alcaraz, hindi natapos. Pamilyar ang pangalang iyon. Si Tia Norma, dating matalik na kaibigan ng kanyang ina. Noon, madalas siyang dalawin nito at bigyan ng kendi noong bata pa siya. Pero ayon sa kwento, matagal na itong namatay. Habang inaalala niya ito, biglang kumalabog ang kisame. Mula sa itaas ng bahay, may marahang yabag. Kinuha niya ang kanyang flashlight at baril at umakyat. Sa bawat hakbang ng hagdan, mas lumalakas ang kaluskos, kasabay ng mga ungol na parang mahina ngunit nakapangingilabot. Pagbukas niya ng pinto sa attic, bumulaga sa kanya ang mga lumang gamit, mga garapon na may lamang tuyong dugo, at mga balat na parang mula sa hayop. At sa gitna nito, may isang lumang larawan, si Mang Resty, Aling Lira, at isang batang babae na may kakaibang mga mata. Sa likod ng larawan, may nakasulat, hindi lahat ng aswang ay masama. May mga nilalang na tumulong sa atin. Pero bago pa niya mapag-isipan ang kahulugan nito, may malamig na hiningang dumampi sa batok niya. Randy, dahan-dahan siyang lumingon. Sa likod niya, may babaeng payat, mahaba ang buhok, at maputla ang balat. Nakangiti ito ng marahan, ngunit may matutulis na ngipin na dahan-dahang bumubuka. Matagal kitang hinintay, anak ng manunugis, napaatras si Randy, bumunot ng baril, ngunit sa isang kisap mata, wala na ang babae. Tanging malamig na hangin ang naiwan. Sa sahig, may natirang marka ng kamay na may halong dugo at abo, at sa ilalim nito, naroon ang parehong simbolo na nakita niya sa presinto, ang mata na may krus. Hindi na siya sigurado kung alin ang totoo, ngunit alam niya, may gumigising na sa dilim, at konektado iyon sa nakaraan ng kanyang mga magulang. Gabi na nang maramdaman ni Randy ang kakaibang lamig sa paligid. Tahimik ang buong baryo, tanging huni ng kuliglig at tahol ng aso ang maririnig. Ngunit sa kalagitnaan ng dilim, may tunog na muling bumabalik, ang pagkayod ng matutulis na kuko sa bubong. Parang nagbabalat ng yero, dahan-dahan, mabagal pero malinaw. Tumayo siya mula sa pagkakahiga, hawak ang baril at flashlight. Kung ano man yan, hindi ako natatakot, bulong niya, kahit ramdam niyang kumakabog ang dibdib niya. Paglabas niya sa veranda, inangat niya ang ilaw.
Sa itaas ng bubong, may aninong gumagalaw, mahaba ang buhok, payat, at tila lumilipad. "Sino ka?" sigaw niya. Walang sumagot, ngunit sa isang iglap, bumaba ang nilalang, mabilis, parang hangin. Tumama ito sa lupa ilang metro ang layo, at doon niya malinaw na nakita ang mukha, si Tia Norma. Pero impossible. Namatay ito noong bata pa siya. "Hindi ka totoo," bulong niya habang tinutok ang baril. Ngunit ngumiti lang ang babae, at sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang mapuputing mata nito, at ang matutulis na pangil na kumislap. "Anak ng manunugis," anito, sabay hakbang palapit. "Bumalik ako para tapusin ang sinimulan ng iyong ama." Binunot ni Randy ang krusipihong naiwan ng kanyang ina sa lamesa, at itinapat sa nilalang. Sumingaw ang usok mula sa balat nito, at napasigaw si Tia Norma, isang matinis na sigaw na parang nagmula sa ilalim ng lupa. Ngunit bago siya makalapit, tumalon ito sa hangin at nawala sa dilim, iniwan ang mabahong amoy ng nabubulok na karne. Bumalik siya sa loob ng bahay, nanginginig at pinilit kalmahin ang sarili. Ngunit sa loob ng kanyang ulo, paulit-ulit ang tinig ni Tia Norma. "Ang dugo mo ang susi. Randy." Kinabukasan, nilapitan niya si Aling Lira. "Ma," sabi niya, si Tia Norma, nakita ko siya. Buhay siya. Nanlaki ang mata ng kanyang ina, nanginginig ang kamay habang hawak ang rosaryo. "Hindi, anak. Hindi siya buhay. Isa na siyang nilalang ng dilim. Noon, siya ang hindi namin natapos tugisin ng tatay mo." Napayuko si Randy. "Bakit hindi niyo sinabi sa akin?" "Dahil ikaw ang magiging huling manunugis," sagot ng ina. "At alam kong darating ang panahon na siya mismo ang hahanap sa'yo." Muling sumiklab ang galit sa dibdib ni Randy. Hindi na ito tungkol sa mga alamat o paniniwala, ito ay laban na kailangang tapusin. Nagpasya siyang sundan ang mga baka sa bukirin, ang huling pinanggalingan ng mga batang nawawala. Sa dapit hapon, dumating siya sa gitna ng palayan. Tahimik. Wala ni isang tao. Ngunit sa kalayuan, sa ibabaw ng puno ng niyog, may nakita siyang nilalang na nakasabit, nakangiti, at nakatitig sa kanya. At sa paligid niya, unti-unting lumabas mula sa mga damo ang iba pa, mga aninong may mahahabang kuko, dilat na mata, at mga ngipin na kumikislap sa liwanag ng buwan. Hindi lang pala si Tia Norma ang bumalik. Marami sila. At lahat ay nag-aabang sa kanya. Kinabukasan, halos hindi makapaniwala si Randy sa mga nakita niya sa bukirin. Ang mga aninong iyon ay parang mga nilalang na galing sa ibang mundo. Pero nang makabalik siya sa bahay, lalong bumigat ang pakiramdam niya. Si Aling Lira ay nakaupo sa altar, umiiyak habang hawak ang isang lumang krus na may bahid ng dugo. "Ma, sabihin mo sakin ang totoo," mariing sabi ni Randy.
Ano ang koneksyon natin sa mga aswang na yon?" Matagal bago sumagot si Aling Lira. Nanginginig ang kanyang tinig habang nagsimula siyang magkwento. "Randy, noong bago ka palang ipinapanganak, tinugis namin ng iyong ama ang pinuno ng mga aswang dito sa Antique. Siya ang tinawag na matandang itim, ang nilalang na kayang magpalit ng anyo at magbuhay ng mga patay. Sa labanang iyon, muntik akong mapatay. Niligtas ako ng iyong ama gamit ang ritual ng mga manunugis." Nagulat si Randy. "Anong ritual?" "Isang sagradong pagsasanib ng dugo. Kailangan niyang gamitin ang dugo ng nilalang upang isara ang sugat at buhayin ako. Naisalba niya ako, pero mula noon, may kakaibang dugo na ang dumadaloy sa akin." Natahimik si Randy. Ang hangin sa paligid ay tila lumamig. "Ibig mong sabihin," sagot ng ina, humahagulgol. "May dugong aswang ako, anak. At may posibilidad na mana mo rin yon." Hindi agad nakapagsalita si Randy. Lahat ng katotohanang pinaniniwalaan niya bilang pulis ay biglang gumuho. "Kaya mo ako pinapabalik?" tanong niya. "Dahil nakita ko sa panaginip ko si Norma," sagot ng ina. "Bumalik siya para bawiin ang dugong ginamit sa akin noon. Kung makuha niya yon, babalik sa lakas ang matandang itim." Tumayo si Randy at lumakad palayo, galit at naguguluhan. "Ma, hindi ako maniniwala na isa ka sa kanila." "Anak," sigaw ni Aling Lira. "Hindi mo naiintindihan, hindi ako ganap na aswang. Laban ako sa kanila. Kaya nga pinapatay nila tayo." Ngunit bago pa siya makalayo, may narinig silang malakas na kalabog sa labas ng bahay. Pagbukas ng bintana, may mga ibong malalaki, itim, at may pulang mata na umiikot sa bubong, mga sigbin na inaalipin ng mga aswang. Sinindihan ni Aling Lira ang bote ng langis at itinapon sa labas. Umalingasaw ang amoy ng nasusunog na laman, kasabay ng mga sigaw ng mga nilalang. Habang nagliliyab ang paligid, hinawakan ni Aling Lira ang kamay ng anak. "Randy, panahon na. Kuhanin mo ang sibat ng ama mo. Ikaw na lang ang makakatapos nito." Lumapit siya sa altar at binunot ang lumang sibat. Nang hinawakan niya ito, biglang lumiwanag ang dulo, at sa sandaling iyon, naramdaman niya ang matinding init sa kanyang mga ugat, tila nagising ang isang lakas na matagal nang natutulog. Sa labas, narinig niya ang tinig ni Tia Norma, malamig at puno ng galit. "Lumabas ka, anak ng may dalawang kaluluwa," at doon nagsimula ang gabing magbabago sa lahat, ang gabi ng pagtutuos. Madilim ang gabi nang lumabas si Randy, hawak ang sibat ng kanyang ama. Sa paligid ng kanilang bahay, kumikislap ang mga matang pula, mga nilalang ng dilim na nagkukubli sa likod ng mga puno. Sa di kalayuan, naroon si Tia Norma, nakatayo sa ibabaw ng punong akasya, nakangiti at nakatingin sa kanya. "Kahawig mo ang iyong ama," malamig nitong wika. "Ngunit mas malakas ang dugo mo kaysa sa kanya." Hindi sumagot si Randy. Tumibok ng mabilis ang kanyang puso habang itinutok niya ang sibat.
Kung gusto mong tapusin to, halika, sigaw niya. Ngunit bago siya makagalaw, biglang may umigkas na anino mula sa likod, isang nilalang na may mahabang dila at matutulis na kuko. Mabilis niyang iniwasan saka sinibat. Tumama ito, at nang magliyab ang sibat, sumigaw ang nilalang bago maging abo. Ngunit sa pagtama ng dugo nito sa lupa, may kakaibang nangyari. Naramdaman ni Randy ang biglang pag-init ng kanyang mga ugat, at ang kanyang mga mata ay saglit na nagbago, naging kulay ginto, parang mata ng hayop. Napaatras siya. Ano to, anong nangyayari sa akin? Mula sa dilim, narinig niya ang tinig ni Tia Norma. Sinasabi ko na sa'yo. May dugong tulad namin ang dumadaloy sa'yo. Kapag nasugatan ka, magigising ang bahagi ng katauhan mong tinatago ng iyong ama't ina. Lumapit si Norma, naglalakad sa ere na parang walang bigat. Randy, sumama ka sa amin. Hindi ka namin kaaway. Ikaw ang susunod na maghahari sa pagitan ng tao at nilalang. Hindi ako katulad niyo, sigaw niya. Ngunit hindi pa man niya natatapos, bigla siyang sumigaw sa sakit. Ang sugat sa kanyang braso ay kumikislap ng pula, at mula rito, lumabas ang usok na parang apoy. Hinawakan niya ito, nanginginig. Nararamdaman niyang may boses sa loob ng kanyang isip na bumubulong, isang tinig na matagal nang nakatago. Anak, gamitin mo ang lakas. Huwag kang matakot. Tinig iyon ng kanyang ama. Tumayo si Randy, kahit nanginginig pa rin. Kung dugo ang gusto niyo, bibigyan ko kayo ng laban. Muli niyang hinawakan ang sibat. Sa bawat iglap, nagliliwanag ito ng mas matindi, kasabay ng pagtibok ng kanyang puso. Sa paligid, isa-isang sumulpot ang mga nilalang, mga manananggal, sigbin, at tiktik na sabay-sabay na umatake. Sa gitna ng labanan, biglang sumulpot si Aling Lira, dala ang bote ng banal na langis. Randy! Huwag mong hayaang lamunin ka ng dugo mo. Pero huli na. Sa bawat patay na nilalang, mas lumalakas siya. Ang mga ugat sa kanyang braso ay nangingitim, at ang kanyang mga mata ay tuluyang kumislap ng pula. Anak, sigaw ni Aling Lira. Tama na. Sandaling natahimik si Randy, pero sa loob niya, may dalawang puwersang nagtutunggali, ang dugo ng tao, at ang dugo ng aswang. Isang pagtatalong walang kasiguraduhan kung alin ang mananaig. Sa huli, tumingala siya at sumigaw. Isang alingawngaw na narinig sa buong baryo. Ang anak ng manunugis ay nagising, ngunit hindi pa alam kung siya ba'y tagapagtanggol o bagong halimaw. Habang papalapit ang bagong buwan, lalo ring tumitindi ang kakaibang pakiramdam ni S A dalawa Marco, parang may nananahan sa loob niya na hindi na niya kayang kontrolin. Sa tuwing sasapit ang gabi, nagiging mabangis ang kanyang mga mata, at ang pandinig niya ay tila nakaririnig ng mga tinig mula sa kagubatan. Marco, tawag ng tinig sa kanyang isipan. Hindi mo ako kayang itanggi. Dugo mo rin ako, nanginginig siya habang pinipigilan ang sarili.
Ngunit habang tumatagal, unti-unti nang bumabalik ang alaala ng gabing nilapa ng mga nilalang ang kanyang ama't ina. Nakita niya kung paano pinrotektahan ng mga ito ang baryo, at kung paano sila nasawi sa kamay ng mga nilalang na hindi rin pala purong aswang, kundi dating tao rin mga manananggol ng dilim. Sa tulong ni Aling Biring, isang matandang albularyo na matagal nang nagtatago sa bundok, nalaman ni Marco ang isang nakagigimbal na katotohanan: ang kanyang mga magulang ay hindi ordinaryong tao. Sila'y mga tagapagtimbang, mga nilalang na kalahating tao, kalahating tagabantay laban sa mga halimaw ng gabi. Ngunit ang lahing iyon, ayon sa matanda, ay may kapalit: ang panganay na anak ay magmamana ng kapangyarihang iyon. Marco, sabi ni Aling Biring habang binubuksan ang isang lumang aklat na yari sa balat ng hayop. Ikaw ang magiging tagapagmana ng tungkulin nila. Pero tandaan mo, bawat patay na aswang, may kapalit na buhay na kailangang ialay. Nanginginig sa takot at galit si Marco. Hindi ako magiging halimaw tulad nila. Ngunit nang sumunod na gabi, isang karumal-dumal na pangyayari ang naganap sa istasyon ng pulis. Nakita ng mga kasamahan niya si Marco na duguan, hawak ang bangkay ng isang aswang na babae. Ang problema, nakangiti siya habang tumutulo ang dugo sa kanyang labi. Nang makita niya ang sarili sa salamin, hindi na niya nakilala ang sariling mukha. Ang mga mata niya ay nagningning sa dilim, at sa kanyang ngiti ay may mga pangil na hindi niya alam kung kailan tumubo. Ang boses ng kanyang ina ay muling sumulpot sa kanyang isip, "Anak, kung gusto mong tapusin ang sumpa, kailangan mong hanapin ang pinagmulan, ang unang aswang." At doon nagsimula ang bagong kabanata ng kanyang misyon, hindi na bilang isang pulis, kundi bilang isang nilalang na nasa gitna ng dalawang mundo, ang tao at ang halimaw. Lumipas ang ilang linggo mula nang tuluyang yakapin ni Marco ang katotohanang siya'y anak ng mga tagapagtimbang. Sa mga panaginip niya, paulit-ulit na lumilitaw ang imahe ng isang matandang lalaki na nakatayo sa gitna ng dilim, nakasuot ng balat ng paniki, may pulang mata, at boses na parang apoy na humahaplos sa hangin. "Halika, anak ng mga mangangaso, tapusin mo ang sinimulan ng iyong lahi," sabi ng tinig. Doon niya nalaman kung sino ito, si Lakan Uron, ang unang aswang, ang pinagmulan ng lahat ng kasamaan sa kanilang bayan. Sa tulong ni Aling Biring at ng ilang natitirang manunugis, nagtungo si Marco sa pinakamatandang bahagi ng kagubatan, ang Pugad ng Dilim. Doon, sa ilalim ng punong nababalutan ng itim na ugat, nakita niya ang mga bangkay ng mga dating tagapagtimbang kasama ang isang altar na gawa sa buto at abo ng mga tao. Sa gitna ng altar, nakaupo si Lakan Uron, payat, nakayuko, ngunit buhay. "Dugong manunugis," sabi nito habang tumatawa ng mahina. "Akala mo ba't maitatanggi mo ako? Ang dugo mong iyan, akin din dahil ang unang tagapagtimbang ay anak ko." Tumigil ang mundo ni Marco. Ang ibig sabihin noon, ang lahi nilang tagapagtimbang ay nanggaling mismo sa halimaw na kanilang pinapatay. Ngunit wala nang panahon para magtanong.
Nang kumilos si Lakan Uron, gumalaw ang lupa, at nagsimulang sumulpot ang mga nilalang ng gabi mula sa lupa, mga aswang, tikbalang, manananggal, at mga engkanto ng dilim. Sa gitna ng kaguluhan, tinawag ni Aling Biring ang pangalan ni Marco. "Anak, ngayon mo gamitin ang kapangyarihan ng iyong mga magulang. Maging ilaw sa dilim." At nang itarak ni Marco ang espada ng kanyang ama sa lupa, sumabog ang liwanag na ginto, isang apoy na nagmula sa kanyang sariling dugo. Isa-isang nasunog ang mga nilalang, hanggang sa tanging si Lakan Uron na lang ang natira. Ngunit habang nilalapitan niya ito, biglang ngumiti ang matanda. "Hindi mo ako kailangang patayin, Marco, dahil ako rin ang dugo mo. Kapag pinatay mo ako, mamamatay ka rin." Tahimik si Marco. Sa halip na umatake, dahan-dahan niyang inilapit ang espada sa sariling dibdib. "Kung kailangan kong mamatay para matapos ang sumpa, handa ako." At sa huling sandali, itinarak niya ang espada, at sabay silang natupok ng liwanag. Kinabukasan, natagpuan ng mga pulis ang lugar na sunog, ngunit may isang bahagi ng lupa na berde at buhay. Sa gitna nito, may tumutubong punong may gintong dahon. Ayon kay Aling Biring, iyon daw ang puno ng bagong tagapagtimbang, patunay na hindi tuluyang mawawala ang kabutihan sa dilim. Ang baryo ay muling nanahimik. Ngunit tuwing gabi, sinasabing may pulis na nag-ikot sa dilim, walang anino, walang pangalan, ngunit nagbabantay. At kung minsan, maririnig ang boses na pabulong, hindi lahat ng may pangil ay halimaw minsan, sila ang tagapagtanggol ng gabi.